Pinakilig ni KD Estrada ang mga netizens matapos nitong muling ibahagi ang kanyang talento sa pag-awit at paggitara. Sa Instagram post nito, makikitang inawit nito ang Ako'y Sa'yo, Ika'y Akin Lamang ng I Axe habang nagpapatugtog ng gitara.
Ang may sabi na ako'y mahal mo rin at sinabi mo
Kinilig naman ang maraming netizens sa pag-awit na ito ni KD. We all could listen to you all day. Ganito pala ang feeling ng may nanghaharana.
sa tuwing ako'y lumalapit, ika'y lumalayo. Puso'y laging nasasaktan pag may kasama kang iba. Di ba nila alam na tayo'y nagsumpaan, na ako'y sa'yo at ika'y akin lamang?